Meron nga pala kaming nilagnat na baka guys, kaya kailangan na namin itong bigyan ng gamot at the same time ng vitamins na rin. Pagkadating nga ni partner kanina guys galing sa trabaho ay sinabihan ko nga siya agad at na makapag-inject siya at nang hindi nga tuluyang tumamlay itong aming isang alaga. Kaninang umaga guys ay hindi pa nga namin medyo napansin, pero kinahaponan nung ako nga yung pumunta dito ay talagang pansin na pansin ko yung pamumula ng kanyang mata. At the same time guys, kung hahawakan mo nga talaga yung kanyang katawan ay medyo mainit nga talaga. Bale dito nga lang muna namin siya ilalagay guys sa kulungan ng baboy namin dati at nang hindi nga siya maulanan in case na mayroong ulan mamayang gabi. Tulad nga din guys ng pagbibigay ng pamurga, ang gamot ay kailangan na hindi din talaga sana sila maulanan ng at least three days man lang. Bale sumaglit nga din pala ako sa bahay guys para kunin itong insecticide na para naman sa langaw na umaaligid sa ating baka. Para nga din guys, hindi siya maistorbo at tuloy-tuloy yung kanyang tulog later. Bale, ini-spray nga lang pala ito guys sa katawan na kung saan may mga langaw. Pero ang pinaka-importante pala talaga sa amin na part guys ay etong mga bandang nasa ulo niya para nga hindi siya maistorbo. Kung kumakain niya kasi siya kung minsan guys ay talagang panay taboy siya sa mga langaw na pumupunta sa kanyang ulo. Mag-a-update na lang ako guys after three days ng ating paggamot dito sa ating isang alagang baka. Again guys, don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!